Ikaw pala bababa. Hindi, dyan ka na.
Guminawa ka, ma'am?
Opo,
Ginawa talaga kanina. Hindi, bago tayo magsimula, anong pakiramdam mo?
yung sobrang kati din po ng mukha.
Okay, ngayon po, anong ano mo?
Wala na.
Wala na.
Parang wala na yung namumula ngayon.
Okay. Tsaka nag-iba yung mukha niya po.
Maliwalas.
Tama po, maliwalas. Okay, ito naman po pangalawa. Mag-ano po kayo?
Kakapatid po.
Ah, magkapatid.
Opo.
Kaya pala cute. Joke lang. Papo. Ma'am, ano nararamdaman mo naman? At kailan pa?
Parang mabigat po yung pakiramdam.
Mabigat. Tapos po, sir, may bantay ka, duwende ah.
Parang masakit po yung katawan.
Ako po.
Ay, nasa tenga niyo po.
Mm.
Ano po yung mabait?
Ah,
Kulay pula. Kaya lang, minsan, para kang matampuhin, parang may magagalitin na malungkot na ano. Di mawari kasi iba ugali niya. Okay.
ah, may ano pala ako, guardian.
Uli. Meron po, meron po.
Meron po akong kasama. May
Babae.
May pinahiram po sa kanyang guardian.
pinahiram sa akin.
Yung ano po, pinailutan niya kanina.
May pinasama po.
Ah, okay.
May pinasama po.
Kasi nung nakita ko.
O, babae nga.
Okay. Ayun po.
Atangan mo na lang siya, ma'am, kasi sa totoo lang, liwanag naman siya, kaya lang hindi ko siya kilala. No?
Opo, ayun po.
Okay, sakit doktor? Wala po kayong sakit, doktor?
Pikit ka po.
<clears throat> Wala? Alam mo, pinipig ako. Oh, ibig sabihin po, wala po, no? Wala rin ako makitang engkanto. Ito naman po yung engkanto. Oh. Ma'am? Wala. Oh, ito naman po yung palipadangin. Ito po talaga masasaktan ka rito, no? Sator Arepo, Tenet Operarota, sino man gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa piano, ang sa Diyos sa das kamara, Elohe sa bawat hallelujah ba? Ela, aom po! Oh, lubayan mo to ha. Lulubayan mo ha. Ha? Lulubayan mo pala to. Sagot lang. Lulubayan mo na ha. Nagkakaintindihan. O dalawang kamay mula sa ulo.
Baklas.
Sumunod, sige, pababa, pababa. O lulubayan mo na, usap tayo ha. Mag-usap pala tayo. Ha?
Aray, aray, tama na.
O tama na. Lulubayan mo pala to. Tigilan mo tong babaeng to ha.
Ikaw na yung dating bumira sa kanya.
Ha? Sagot.
Aray.
Ikaw ba yung dating bumira? Ikaw?
Aray.
Ikaw? Sagot! Ikaw! Ikaw pala yung dating bumira. Ah, ba't napagamot niyo na to? Dati?
Hindi mahuli.
Opo, dati nahuli.
Oo. Hindi siya na yun eh.
Siya pa rin.
Oo. Oh, bilis, bilis. Tigilan mo na to ha? Ha?
Aray.
Adunay, puh!
Aray.
Oh, tigilan mo na pala to. Oo. Uulitin ko. Binalikan mo to. Binalikan mo? Sagot!
Aray.
Binalikan mo. Ah. Ah.
Tama na.
Tama na. Pero gagaling to.
Ah? Oo, pero may tanong ako. Binalikan mo to? Ikaw rin yan? Ha? Ha? Rexumpu!
Aray!
Oo.
Aray!
Ikaw ulit to. Sagot lang, sagot lang.
Aray, tama na.
Puro katama na eh. Bakit binalikan mo to? Ha?
Aray, tama.
Inggit galit. Inggit o nagagalit ka?
Aray, ang sakit.
Sagot.
Inggit o nagagalit ka?
Ang sakit.
Tama. Ha? Inggit? Ano na?
Oh.
Oo. Ba't ka nainggit? Ha? Maganda bang buhay nito? Ha?
Aray! Ah!
Kasi sa buhay mo? Sige, baklas, baklas. Bakit sir nung nagpagamot siya, hindi niya ano, in cover?
Ano po yung nahuli pero na hindi naman po napapas pero hindi ko po alam kung anong nangyari.
Sige, gawa na natin parang to para hindi na to balikan.
Na ano. Kasi madalas po sumasakit yung pakiramdam niya nang wala din po sa ano.
Sige pa. Kasi ang palipadangin sir, yan yung inaanong dasal. Kung kanino nakapangalan na apelyido, pag sinaboy po yun, sa kanya lang po e-enter, wala sa iba.
No.
Sige, huwag mo nang balikan pala to ha. Oo, sige, sige, sige pa. Bata pa rin yung umaano rito, mabata-bata pa. Sige pa, konti na lang.
Sabi nga po yun eh, kilala niya din po.
Oo, kilala niya talaga.
Sabi po nung may si yung naggamot sa kanya. Hindi lang po siya sabi ko, sabi ko
Kilala rin ito.
katrabaho niya nga daw po.
Sige pa, sige pa. Puh!
Aray, tama.
Tama na. Pasensyahan tayo ha. Nahuli kita, no? Ha? Ibabalik ko lahat na nilagay mo rito at hanggang masyakol ka, no? Ha? Inaano mo yung isipan nito eh, tama?
Ah!
Oo, sige pa. Gamit mo pa nga manika eh, di ba?
Tama.
Anong tama na?
Wala.
Sige pa.
Dusa ka.
Pasensyahan tayo, walang yaka. Galit ako sa mga katulad nyo. Kilala mo ko hindi? Hindi. O magpapakilala ako ha. Ako si Apo Chalyn, taga Zambales. Ayoko inaano niyo yung mga tao ha.
Ah!
Ano?
Ah!
Ano? Oo. Sige pa, kunti pa. Kunti na lang. Ikaw ngayon ang mababaliw, hayop ka. Sige ba? Kilala mo na ako ngayon? Ha? Sige ba? Bale ito, sir, tatlo. Tatlo na magkakasama. Sige pa. Tama ka? Tama ako? Tatlo? Isang tanong lang. Isang sagot. Tama ako? Ha? Oo.
Grabe.
Sige. Pasensya tayo ha. Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, huminga ako ng basbas sa iyo na ibalik ko ang inilagay sa babaeng ito. San Protris, Akmek Atal, irog-irog, lahat ay madudurog.
Ma'am, kailangan niyo ng tubig, sir.
Yung tubig yun na lang.
Oh, magkahiwalay sila.
Hindi may tubig siya.
Hindi!
Hindi may tubig po na.
Iba po yung tubig nyo sa tubig.
Hindi may isa pa mong tubig doon.
Hindi po na.
Oh, sige po.
Kunin ko yung bills doon.
Maraming salamat sa mga sumusuporta at patuloy na tumatangkilik sa aking mga video. At may hinihintay pa ho tayo isa at bago tayo bumiyahe ng Manila. Maraming salamat kay Apo Ken, Apo Marwin, mga Team Apo ng Brunei, at saka kay Apo Rosita, kay Sis Mike and Brother Jan Jan, mga manggagamot po yan. Yun lang ho, sana masuportahan nyo ako. Huwag nyo po sanang escape ang ating mga video para makalikop tayo ng budget.
Ayun yung kanina. Bago naman
Maraming maraming salamat. Ako Team Apo Eric, Apo Chalyn, magandang umaga.
yung ginagawa ko.